seventeen thousand three hundred thirteen. And these have to undergo uh, hectares yan po, uh, uh,
Bale, Mister
verified expansion that we can plant, Mister Speaker.
Yeah. Mister Speaker, on average, ang isang smallholder, smallholder oil palm grower, on average, ilang ektarya po ang meron siya?
Three to five hectares, Mister Speaker.
Mister Speaker, ilang palm seedlings ang magkakasya po sa isang ektarya?
one hundred thirty-eight, Mister Speaker, per hectare.
one hundred thirty-eight. Is it true po, Mister Speaker, na ang smallholder oil palm grower, maari po siya mag-harvest every fifteen days, Mister Speaker?
Yes, Mister Speaker.
Magkano po ang isang fresh fruit, fruit bunch kung ibebenta po niya to sa ating mga planta? At maaari ko po ba malaman, underutilized po ba ang lahat ng pal- planta natin sa buong Pilipinas ho pagdating sa ganitong industriya?
Mister Speaker, the grower can earn about one hundred twenty-nine to one hundred sixty pesos per fresh fruit bunch. At the press, go ahead, Mister Speaker.
So, Mister Spe- So, Mister Speaker, kung isa kang smallholder ng oil palm, magkano po ang pwede mong kitain sa isang buwan kung meron kang three to five hectares? Kung tutulungan ka po ng gobyerno at bibigyan ka ng pangkabuhayan, Mister Speaker.
On the average, it is one hundred thousand pesos per hectare, Mister Speaker.
Mister Speaker, one hundred thousand pesos po ang pwede kitain ng magsasaka. Napakalinaw po to na sobrang lagpas po nito sa ating poverty threshold, Mister Speaker. Kaya nga po, gusto ko po, Mister Speaker, i-manifest na sana mapagpatuloy po natin ang programang ito upang ma-utilize natin ang ilang daang libong idle land na meron po tayo sa ating bansa, considering na underutilized pa po ang mga planta sa buong Pilipinas. Kung bibigyan po natin ng seedling at proper training ang bawat magsasaka at bibigyan po natin ng um, silbi ang ating mga idle land, sigurado po ako, Mister Speaker, na maraming aahon po mula sa kahirapan. Kaya sana nga po mapataas po natin ang budget ng P C A sa ating programa para sa oil palm, para at least po marami po tayong mabigyan ng pangkabuhayan. Kaya muli, Mister Speaker, um, that ends po my interpellation for the budget of the D A R. Maraming salamat po.
Thank you, Mister Speaker. Uh, we join the uh, Congressman J C Abalos in his call for an increase in budget to support po the P C A and its